Hello, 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 mga kamamis. Kamami PYAAR, Green Heart Heart. Ito pala yung ingredients ng aking lulutuin today. Today, magluluto ako ng chicken sweet and sour. Ito yung ingredients. Onion, at saka garlic, at saka tatlong klase ng bell pepper. May green, may yellow, and red. Ito yung carrots, of course. At ito yung chicken. Hiniwa-hiwa ko ng maninipis kasi mas masarap ng maninipis. At ito naman yung pineapple chomp. So, ito naman yung ano niya, gagawin kong sauce. So, mega, mega, mega love shout out sa aking kamamis dyan. Ito, upload ko lang, mag-ano ako, matagal na akong hindi nag-upload, nagla-live lang ako. So, ito, anuhin ko to, i-upload ko to. Ito yung lulutuin ko today. Kasi ito yung order ng aking bunsong alaga. Ito, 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 ito. Ayun, oh. Ayun, yun, ito. Tsaka, hindi ako marunong mag-edit-edit. Dire-diretso na lang para mas masarap, di ba? Dire-diretso. Walang paliko-liko. Eto guys, thank you, thank you, thank you so much sa inyong laging pagsuporta kay Mommy PYAAR. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Ito yung chicken. 1 kilong chicken to. Tsaka ayan. Ayun. Yun oh. Diba? Okay. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Sana magustuhan yung aking upload today. Ito, ito. Ito yung lulutuin ko. So, mag-ano na ako, mag-start na ako magluto. Thank you, thank you, thank you so much for watching and support. Don't forget to like and share and click the bell button para masundan nyo ang aking upload or kalokohan, kantahan, kahit sintonado, o, di ba? Thank you, thank you, thank you so much. Shout out sa Fantastic 3.5. Mahal na mahal ko kayo. Love you, love you, love you. Love you all.